Sandali lang ha. Bibili lang ako, tapusin mo yung module mo ha.
1 hour later.
Anak, nandito na ako. Tapos ka na ba sa module mo?
Guys, ah. Ako dito! La, dali!
Di ka pa rin tapos mag-module?
Ay, sorry pa. Nagsisearch lang ako eh. Sorry.
Kaka-cellphone mo ha. Sagutan mo na yung module mo. Maghuhugas lang ako.
Okay po, Papa.
A few minutes later.
Oh, Stefano, tapos ka na ba mag-module? Ano? Nagsi-cellphone ka pa rin? Akala ko ba nagsasagot ka na ng module mo?
A few minutes later.
Para CR ako. Ikaw na muna dito.
Ako ba naman? Ang dami mong galaw. Hindi ka matapos-tapos sa module mo. Sige na, ako na muna dyan. Batang to. Ako na lang kaya mag-aral.
A few minutes later.
Wow, pa, naantok ako. Ikaw na muna gumawa ng module.
Ano? Ako na lang kaya pag-aralin mo. Ako na lang kaya gumawa lahat ng module mo. No? Sige na, pumasok ka na sa loob.